Ako naka-video ng akin.
Akin na, akin na, akin na, akin na.
Ito na.
Sige na.
Ah, ganda kita lahat. Hanggang doon sa Lopez.
Okay.
Pila yan. Wala makarecord. Galing ng bus ko sa alon to.
Ito maganda view pa kayo.
Ayun, umuulan.
Takot tayo yung video ni Tita Mama kaliparin niya.
Hawakan mo mabuti yan.
Goodbye.
Goodbye ang ano mo.
May video ka nga gamit.
Ha. Ha.
Goodbye, Philippines.
Ano? May isang kamay ka pa, pag nahulog talaga yan.
Maingay, Jake. Babain mo pag nahulog.
Kaya Rio, sa dagat, sa, sa ano naman, kalsada.
<laughs> Paano pa sa
Kuha yung ulo ni Clarice dito sa akin. Hindi dagat, yung ulo ni
Ayan, sumunod ka na dyan sa ano pa.
Di, doon, huwag tayo dito sa kabilang side yun. Tayo sa kabila.
Huwag ka sumunod ka mo sa kanila. Hmm, diyan kami Lopez. Yan, dito tayo.
Eh, si Eileen, kailangan hawakan yung mga bata pag bumaba.
Sino nagsabi pabababain yung mga bata? Let's go.
Yee! Nakababa din. Kababa din ng patapat.
Ganun daan to. Ba't ganun yung daan?
<laughs> Talagang ganun. Sombrero.
Diyan na ako.
Lo. Ano ba yan?
Diyan.
Hmm. Oo.
Doon lang, doon lang.
Loy, ha? Hawakan mo yung cellphone mo, Loy. Huwag kang kumpiyansa, Loy. Mahulog yan. Ako, Diyos ko. Diyos ko. Halika muna doon. Halika muna doon.
Picture kami, te.
Kasi sabi ko sa harap yun eh.
Hmm. D one, two. D one.
Boy, boy. Ang arte, boy.
Pa, pa. Oo. Yan.
Tiran mo nga kami ni Boy Rio.
Tabi lang, tabi.
Eh! Uy, hawakan mo yung Ibot.
Oo nga, hinahawakan ko.
Mga bata na to. Sila, wala sa mood. Tiran mo kami ni Boy.
Halika na, Gon. Sandali, Gon. Sandali, Gon. Halika, halika.
Nanay! Nanay!
D one, two, boy. Oh, tingin dito. Tingin.
Mabuhi man, naay daghang sakyanan.